Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, nagpip nagluluto po ako ng tocino. Ito po ay pinakuluan ko na sa tubig, mga amiga. Ay natuyo na. Linagyan ko na lang ng mantika. Ayan. Ayan siya, oh. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Magandang hapon sa inyong lahat. Kumusta na po ang lahat? Tayo nagluluto. Nagluluto po si Amiga. Nandito siya sa bahay nila. Ayan. Ulam ngayong hapunan, tocino. Mga amiga. Ayan. Kailangan balik-balik-balik ta rin lang kasi masusunog. Pero mahina naman po yung ano niya, apoy. Ayan. Ayan. Kaunti lang po mantika nito para hindi siya ano, kasi nagmantika naman po. Kaunti lang ang linagay ko mantika. Kasi nagmantika naman po siya. Ayan. Hmm. Isa-isa ko na lang po baliktarin. Ayan. Medyo pula-pula na po siya. Ayan o. Oh. Mm-hmm. Ayan. Medyo nasunog na. Luto na. Huwag ka maingay. Nagbablog si Mami. Nagluluto. Ayan. Nagluluto ng kanyang ulam. Mga amiga. Ayan. Medyo ano na po. Oh, nagbago na po yung kulay niya. Ayan. Ayan. Malapit na po siyang maluto. Ayan. Ayan po, maraming maraming salamat po sa panonood nitong aking munting video. Simpleng ulam po mga amiga. Simpleng ulam lang.
Yung
Maingay. Ayan, hi daw sabi ng aking apo. Lakas ng boses niya. Nag-hello, nakita niya akong nagbibideo. Hi daw po. Hello po, shout out po sa inyong lahat. Ayan po, hanggang dito na lamang. Luto na po. Tara, kain na tayo. Ayan, bye.
Bye.
Baba.
Cellphone.